5, 9, 7.
O, makinig ka lahat.
5, 9, 7.
5, 9,
597!
597.
5.
Eh,
Ate, congratulations!
pangalan niyo po.
Jacqueline Cipriano po!
Ano po?
Jacqueline!
Jacqueline!
Ilakas niyo.
Lakas.
Jacqueline Cipriano!
Ang tibay. Saan ang bahay niyo?
Sa may phase 1 po!
Lakasan niyo po.
Lakasan niyo pa.
Phase 1!
Phase 1. Ano pa hinintay natin?
Sugod na tayo!
Sugod na tayo, sugod.
Oh. Galit na galit!
Ang sakit!
Maraming salamat sa mga Dabarkads dito sa barangay na nag-design ng kanilang mga walis.
Maraming salamat po.
Uy! Congratulations to Lara Posadas sa Philippine team na silver medal sa MWA Asian 10-Pin Bowling Championship sa abroad. Singles event, silver medal.
Congrats!
Happy birthday din kay Bong Magat of Abu Dhabi.
Congrats po.
Punta ka sa Clowns mamaya.
Uy!
May show ako doon.
Clowns sa Abu Dhabi?
<laughs> Oo.
Ay, grabe naman.
Galing.
Clown sa Abu Dhabi.
You know.
Number one!
Number 1.
Di na maulan dyan, friends. Mayor.
Hindi na friend, init friend eh.
Kanina, umulan.
Ganda ng araw, oh.
Tapos, umaraw, umulan, umaraw, umaraw, umuulan.
Kaya uso mga sipon-sipon trangkaso, eh.
At may mga nagbe-birthday din. Si Paula de los Santos, happy birthday. Direk Mark Landerito, happy birthday.
Alan, ito yung binigay sa amin.
Ha?
Alin?
Ganyan, no?
Ganito yung binigay sa amin. Ayan.
OMG, mahal yan.
African Dalisay.
Talisay.
African Dalisay.
Ang ganda niya.
Oo.
Oo, binebenta ko na lang, Alan.
Mahal yan, Mayor.
30K na lang, Alan. Baka gusto mo 30K.
Ha?
Oy, mahal talaga yan.
Binigay lang sa atin, ha?
Ang ganda.
Ang ganda. John Hernandez, happy birthday.
Papuno na yan eh. Mahal yan, mahal yan. Pwera biro, binigyan kayo?
Ang problema lang dyan, tumataas, binigyan kami. Habang tumataas yan, you know, inihigop niya na yung lote mo.
Oo. Inuusog yung pundasyon ng bahay mo.
<laughs> Ending, ang bahay mo na sa taas ng punong talisay.
At maraming salamat sa nagbigay sa akin ng ano.
Ayan, palalakihin namin to, Alan, no?
Uy!
Mga ilang
Nang ano, Mare?
Ito.
araw lang yan, no?
Saan?
Ayun po.
Gundo.
Ayan, oh.
Ang kasual sa kanila ng talisay, no? Ang dami talaga nabibili dyan sa Guiguinto.
Pakikuha mo nga ako ng isa. Oh.
15 days lang, lalaki na yan.
Ay, pahingi na si Bossing isa, Mayor ng African Talisay.
Sige, bossing, makakarating. Ngayon din, andyan na.
Hingin mo kay Kapitan.
Andyan na, pinadeliver ko na.
Andyan, ha?
Baka higupin yung lote nyo, bossing.
Nasaan na si ate?
Eto. Ma'am Alan!
Meron din.
Ah!
Ayun, oh. Bugambilya.
Ah, mas ganda din yan. Naku, makikita niyo yung bugambilya ni Bossing.
Meron din nabigay. Ano?
Ano yan, friend?
Ito may nagpapabigay kay Ma'am Alan, santan.
Oh, santan daw lahat para sa'yo.
Bukoy naman, Ma'am Alan. Bukoy.
May masarap yung katas niya na.
Oo.
Yes.
Meron nagbigay sa amin, bonsai na nyog.
Bonsai?
Sa akin talaga binigay.
Ang bunga niya, Ma'am Alan, kaong na.
Taray.
Ang bunga niya kasing laki ng aratilis.
Nabonsai pati bunga.
Ang hirap gamitin bunot.
Tao po. Magandang umaga po.
Mayor!
Pwede, ay, dito makikisilong lang ako.
Mayor, ang ganda ng kulay natin. Kakulay natin yung mga tanod.
Oo nga. Eh, parang tayo,
Oh, bawal yan, bawal! Oh, tabi kayo, tabi kayo!
parang tayo mga unyango.
Taray.
Eto na. Brad, nakisilong na lang ako rito. Sir, kayo po si Mr.
Ah, kayo po ang asawa ni ate?
Hindi, hindi kanilang bahay to eh. Ito may-ari, makikisilong lang tayo, mala. Nakagawad kayo. Ay, kagawad pala. Salamat po, kagawad.
Ano po pangalan ninyo? Ernesto. Palomo. Eh.
Ayan. Ayan, Kuya Ernesto. Naku, yung baka ilabas nyo pa yung hinanda nyo dyan.
Ah, meron ba?
Pwede po kami dito, Sir Ernesto.
Nakakahiya naman sa inyo, kagawad kayo, pakakainin nyo pa kami, nakakahiya.
Ang dami nilang silya.
Hindi po, ganito po.
Si Bossing,
Ayan. Si Bossing po. Si Bossing, si Tito Sen, si Boss Joey. Humihingi po sila, tatlo sila. Si Alan po ayaw niya, hindi mahilig. Puno ang gusto ni Alan, Puno.
eh.
Sa saging na.
Uy!
African Talisay.
Tatlo po sila. Si Boss Joey, Tito Vic, and Joey, African Talisay. Okay.
Bibigyan ko po kayo.
Pwede po namin dalhin ngayon, maantay po namin.
Ernesto Palomo, pangalan niya po.
Kagawad po.
Kagawad, Ernesto Palomo.
Hintay po namin.
Maraming salamat.
Total bahay nyo to. Di ba? Bahay nyo to. Puntahan nyo na, dali na. Kami na bahala rito sa bahay.
Huwag mo na.
Una na natin.
Bira kayo, inutusan mo si Kagawad eh.
Di, bossing, andyan lang naman. Tawid kalye lang.
Ah, nandyan
Yung Africa?
Nakita ko yung shop niya,
Mabait yan, mabait si Kagawad Ernesto.
Napakabait.
Mayor na yan.
Iboboto ko ulit. Iboboto ko yan.
Iboboto natin yan.
Halika, ate. Ayan, ikaw, ano tatakbuhin mo?
Ano, hindi siya tatakbo, Mayor.
Ang layo pa ng bahay nyo.
Opo.
Saan banda pa?
Sa may phase 1 po, Rosary Village.
Ano bang face to?
Anong phase
Ah, Masuso po.
Face to face?
Ano?
Face.
Masuso?
Masuso Street po.
Masuso.
Masuso Street po.
Masuso. Ang asawa niyo po.
Wala na po, iniwan po ako.
Ah, deserve.
Ah,
Charing. <laughs> Bakit?
Shh, huwag ka maingay, hindi naririnig tatlong African. Ayun sinasabi. Ayan, tinatawag, bossing. Oh.
Ha?
Ano yan? Ano yan inuutos?
Si
Tito Sen, si Boss Joey.
Tito Sel po.
Tito Sen.
Tito Sotto po.
Joey pa.
Oh.
Hindi, kausapin mo, ikausap mo, ibilin mo. Ibilin mo, tinatawagan mo.
Magdala ka ng tatlong African talisay.
Yeah.
Pili mo na siya, pili mo na ng makakapal na African talisay.
Yeah.
Mga ganyan kalaki lang po para maisakay sa kotse.
Opo, opo. Yung piliin mo yung malalago na nando doon sa 8x8 kung meron o kaya yung nasa drum size na, bahala na sila, basta malaki.
Huwag yung nasa drum side kasi pag yun ang nilagay mo, okay lang po yung naka-plastic lang muna. Tapos samahan nyo na rin ng fertilizer para bumunga, ha?
Sobra na talaga.
Wag po masyado malaki kasi e-bike lang sinakyan namin eh.
Ayan, dadating na po. Ayan, sige po. Bossing, dadating na.
Okay, thank you, thank you.
Tumawag po sa Africa, ha?
Thank you, Kagawad.
Oo.
Okay.
Sinuot muna yung alahas bago tumawag.
Siyempre, kailangan yun pag ganun.
Parang Godfather na Godfather.
<laughs> Siyempre, nag-uutos. Ayan, ate, eto na ngayon.
Si Ate Jacqueline daw ay,
Kanina, ang saya namin. Palulungkutin ka namin. Bakit ka iniwan?
Hindi ko nga rin po alam, di na po umuwi.
Gusto niyo
Ano po? Oh, sige.
Unfair naman yun.
Sabihin namin yung totoo, <laughs> Charis.
Hindi ka po ba na-unfair kasi parang hindi man lang sinabi sa iyo yung rason. At least mayroon, alam mo kung anong rason.
Wala nga po, bigla na lang po umalis.
Paggising mo, wala na.
Kinabukasan, wala na po.
Tapos sabi niya, fourth year college na yung anak niya. Siya lang nagpaaral.
Opo.
Hindi siya nagparamdam, nagpadala kahit sa mga bata.
Ano bang pangalan? Pwede bang ano sabihin?
Parang Pero,
Eh, wag na. Hindi, bulong mo na lang sa
ano?
Ate Jacqueline, wag po kayo mabibigla.
Bakit?
Kasama.
Hindi, nakakano rin. Dati rin pala natin floor director.
Ha?
Ah, ganun? Dati nating floor director.
Oo, hulaan niya. Yan, dati floor director. Nolasco, apelido Nolasco.
Oo. Eh, ilan po mga anak niyo?
Isa lang po.
Isa lang.
Isa lang.
Oo.
Kayo, anong naging trabaho ninyo?
Tapos,
Bodegera po, tsaka sambahay.
Pinasok mo yun para sa anak mo.
Opo.
Anong mga inaano mo sa bodega?
Mga soft drinks po, alak po. Alam po ni Kagawad po yun.
Hindi ko muna hinanap yung lalaki. Hindi ka naghanap Dahilan.
7 years na po.
Bakit?
Hindi ko nga rin po alam.
Eh kung babalik?
Ay, hindi na po.
Ayaw mo na.
Yung iling mo, matatanggal yung ulo mo. Talagang ayaw na.
Inaabangan ko nga, baka mahulog eh.
Yung iniiyak mo, yung iyak mo dahil doon sa hirap sa anak mo.
Ilang taon na ba yung anak niya? Ilang taon na yung anak mo?
Ilang taon na?
21 po.
21 na, malaki na.
Opo, fourth year college na po. Graduating na po next year.
Ano, sa anong kurso?
Oh, very good.
BS Bachelor of Science, Business Ad po.
Ang dami, no? Tapos, pero ngayon, nakakatuwa dyan kasi napatapos mo siya.
Malapit na po. Sawa po ng Diyos.
Ay, amen.
Siya lang ang nagpatapos sa ano.
Ikaw, hindi ka ba nalulungkot na
Hindi na
Siya lang, bossing. Siya lang ang nagpatapos.
Mahusay?
Magaling to.
Magaling
Para mapatapos mo.
Nagbodegero.
Hindi umasa doon sa kanyang ex.
Mayor.
Wala.
May naririnig ako doon, parang may anim daw.
Parang, bakit anim na?
Mayor, parang may update.
Bakit anim na po?
Anim na si Ray, para dun daw sa iba.
Ah, para sa amin po. Yun, okay po, anim. Bali, tatlo sila ron, tatlo kami. Tama po, tama, anim, anim.
Dinilihensyahan mo si Kagawad.
Teka,
Gagawin niyo 10? Naku, nakakahiya naman. Ba't di niyo pa yung ano yun?
Kanino ba yung mga...
Ano niyo na yung bahay namin?
Kanino ba yung mga halaman na yun?
I-landscape.
Ito po, yung una po kay tatay, yung tatay nung, ay lolo nung si Engineer Pat.
Yung Camos, si pamilya Camos, si tatay, tsaka si Annalise, engineer.
Ito, bossing, kagawad kasi to. Pag ganyan kagawad, hindi basta-basta ang mga halamanan yan.
Yan.
Oh.
Oo. Kung naliligayahan kayo talaga, pwedeng pa, ano, pa landscape na yung bahay namin. Okay. Bigay ko yung address sa inyo.
Sobra.
Yan, halos ganyan yung bahay ko. Lagyan natin din. Lalo ngayon magpapasko, ang ganda kaya, magaganda halaman. Nagkakabit di ba kayo mga Christmas light? Kaya na rin magkabit sa bahay.
Ano ba pangalan ng garden nila?
Ano pangalan po ng garden ninyo?
Frederick Palomo.
Alfred Frederick Palomo.
Garden.
Garden. Walang beer sa ano, garden.
Wala, garden lang.
Okay, yan. Buti nagkakalinawan tayo. Sige, tayo, salamat. Huwag nyo na sasampuin pa naman. O, ikaw naman. Ano ngayon ang nararamdaman mo? Matatapos na yung anak mo.
Masaya po. Masaya po.
Patingin nung saya.
Masaya po!
Ayan, okay.
Oo. Ganyan mo ba pagalitan ng anak? Anong pinangaral mo sa kanya? Sa anak
Eh, mag-aral lang po siya na mabuti para rin po sa kanya yun. Hindi po para sa akin, para po sa kanya. Mawala man po ako rito. Kahit po siya paano, may natapos po.
Naku, ang hirap niyan. Kausap ka namin, mawawala ka. Takbuhan tayo rito. Pero ikaw, dadating tayo, mag-aasawa yan.
Opo.
Pagka-graduate na pagka-graduate daw, mag-aasawa na.
Hindi po.
Maiiwan ka Hindi na.
Hindi po.
Maiiwan ka mag-isa.
Okay lang po.
Hindi mo ba rin ba iniisip nung pagdating ng araw, sana meron ka rin karamay, gano'n?
Hindi na po, nandiyan naman po yung mga pamangkin ko, mga kapatid ko.
Tsaka di pa siguro bukas. Di pa rin ngayon. Malay mo balang araw.
Teka. Parang kinanta ni Amber kanina.
Dumating din yun. Okay. Kasi,
Oh. Ano? Wala akong sinasabi.
Eh, parating na ba?
Pagdating ng panahon.
Ang tagal kasi nung halaman eh. Sir, sampuin nyo na.
O, teka.
Yung anak mo
Habang hinihintay natin yung mga African Talisay, eh, bigyan muna natin regalo to si Jacqueline.
Ito na, Jacqueline. Habang naririnig ko dun, buto pa lang daw yung talisay.
Ha? Papatubuhin mo.
Usbong pa lang eh.
Ito po, tanggapin niyo muna yung regalo mula sa Hanabishi. Meron po kayong garment steamer with Cabanatuan Aratilis.
Wow.
Meron kayong glass gas stove with burner. <laughs>
Naku, ito na. Microwave oven with spicy kamachili.
Ayan, ang Thursday ngayon, ibig sabihin, Hanabishi Day, mga Dabarkads, madadagdagan pa ang kapartner mong Hanabishi Appliances. Pwede kang manalo ng flat iron, meron din dyang coffee maker, at saka industrial stand fan. Pipili ka lang ng rice cooker ni Ryzza Mae.
1, 2, 3. Ano?
Rice ni Rice.
1, 2, 3 po.
Number 3 po.
Number?
Number 3.
Number 3.
Congrats, ate. Meron po kayong industrial stand fan.
Ay! Yan ang Hanabishi Industrial Floor Fan. Maaasahan kapartner sa bahay para laging presko at komportable.
<laughs> Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for 35 years. Subok na subok na yan ni
Bossing!
Huwag magpahuli. Available sa selected appliance store nationwide o bisitahin ang www.myhanabishi.com. At eto na nga, Mayor.
Ano na?
Nasa NLEX pa lang kami.
Oh.
May Dabarkads din tayo nag-share ng kanyang kapartner Hanabishi story.
<laughs> Open forum ba ito?
Yes.
Si Lynn Maristrella dapat. 17 years na kapartner ng kanyang Hanabishi Electric Fan. Singtibay ng relasyon ng kanilang asawa.
Yung pala dapat.
Si Limer.
Limer, alam mo hinintay mo.
<laughs>
Dadagdagan na namin ang Hanabishi mo at tatanggap ka rin ng Hanabishi
Industrial Stand Fan. You know?
Sa iba pang Dabarkads,
Ang galing. Biglang bumukas yung Hanabishi ano natin.
Ang galing oh. Ang galing biglang bumukas oh.
<laughs>
Nabanggit lang.
Hanabishi ceiling fan bigla bumukas.
Oh, di ba?
Hanabishi.
Ah.
Sa iba pang Dabarkads, i-share nyo na rin ang inyong hashtag kapartner kong Hanabishi Story. I-comment ang picture kasama ang inyong Hanabishi appliances at kung ilang taon nyo nang gamit ito. Dito sa designated post kayo magko-comment.
Ayun, oh.
Bilib na bilib ako kay Kagawad Junior eh.
Luto-luto.
Ayan, meron ka pang another 5,000 pesos at galing naman ito sa TNT.
TNT! Mga Dabarkads, all out talaga ang saya with TNT All Access 99 dahil may 7 gig data plus 2 gig ka pa for Facebook. Valid for 15 days yan mga Dabarkads, 99 pesos lang. Kaya bumili na ng TNT SIM.
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos plus grocery items po. Galing ito sa Sakto.
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo, at sa kalidad, hindi ka dehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold.
Always panalo! 5,000 pa rin regalo galing naman ito sa
Birch Tree Fortified! May lakas depensa, plus kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with
Birch Tree Fortified. Hindi lang yan, meron ka pang 5,000 pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
5,000 pa rin po regalo mula naman ito sa Tolak Angin Herbal Liquid Supplement.
Heavy Gut Feels,
Tapos ang laban! Meron pa yan!
5,000 pa rin ang regalo galing ito sa
CDO Crispy Burger! May sarap na 100% beef burger na pinaka-crispy. Yan ang malutong na sagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable baon yan dahil 12 pesos lang per piece.
Meron pa!
Meron pa rin, 5,000 pa rin. CDO ba mo?
Yes.
Ito naman, CDO Idol Cheese Dog.
May surprise kami sa inyo mga Dabarkads. Ang CDO Idol Cheese Dog, ngayon, cheesiest na!
What?
Mas cheesy kaysa noon. Idol sa sarap, idol sa cheesiness, at idol sa sulit. Kaya mapaparami ang kain ng buong fam!
Paano mapaparami?
Mapaparami ang kain ng buong fam!
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos plus regalo galing siya Yakult!
Ito ate, tulong protection yan. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach your intestines alive. LCS helps balance good and bad bacteria, improves digestion, and boosts immunity. Pakiulit nga po.
Panalo ka na dyan. Yakult everyday, everyday okay! At bago natin kasama, may additional ka pang 5,000 pesos. 5,000 pesos galing naman ito sa PLDT.
Solve na ang mabilis na internet ng buong pamilya dahil may regalo ka pang PLDT Home Wi-Fi LTE Advanced.
Do more with PLDT Home Wi-Fi LTE Advanced na may kasamang only Wi-Fi for 15 days.
Yun na.
Congratulations. Dami niya, no?
Oh, yes.
Thank you po. Thank you po.
Sakto, sa pag-aaral ng bata.
Opo.
At pagka-graduate ng anak mo,
Papasa naman daw. Gagraduate naman.
Opo.
Okay.
Anong plano mo pagka-graduate?
Mag-asawa.
Makakapahinga-hinga ka na.
Hindi po, tuloy pa rin po sa trabaho.
No, ipon naman, ipon naman.
Okay.
Para sa sarili mo naman.
Opo.
Very good. May mga regalo ka na, Jacqueline. Ito pa, may 50,000 ka na, di ba? Yung 50,000, gawin na natin 70,000.
What? 60, 70,000 pesos.
Salamat po, Bossing. TVJ po, salamat Eat Bulaga. Thank you po.
God bless.
Thank you po.
Congratulations, Ate Jacqueline.
Kagawad, oh, hintay namin, ha?
Ay, asa na?
Eh, mahirap pa.
Ay, pasalamatan niyo si Kagawad, ha? Thank you, thank you.
Kagawad Palomo.
boss.
Eh.
Asa si Kagawad?
Oh, okay.
Boss, baka hindi makarating. Ako naka-front sa kanila. Mapapahiya ako.
Oh, okay na, okay.
On the way na daw.
Okay, happy birthday. Birthday ni Jewel.
Jewel!
Miss Jewel Cancio.
Happy birthday!
Paano naman kami?
Come on, Jewel.
Your Eat Bulaga family.
Ganun na lang, basta bagay.
Happy birthday, Jewel.
Happy 50th.
Baka naman magpadala ka pa ng lechon.
Yung mga tao talaga parang, naku, akala nila
Baka naman umabot pa sa barangay yan, ha?
On the way na din ang lechon.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Dumating na.
Your gold!
Lechon.
Ay, may regalo ko sa'yo. May regalo ko sa'yo. African Talisay. Ang ganda. Ang ganda. Oo, happy birthday.
Happy birthday, Miss Jewel.
Happy birthday, Jewel.
Happy birthday.
Happy birthday po.
I love you. Congratulations din, Ate Jacqueline, sa mga Dabarkads na nag-registered pumila dyan sa Barangay Santa Cruz, Guiguinto, Bulacan. Thank you po sa inyo.
At pasalamatan din natin ang mga barangay officials na nagpatuloy sa atin dyan, si Kagawad. <laughs> At saka pinamumunuan ni na Secretary Mabel Duhilio at Cap Emmanuel Hoson.
Ayos po.
Thank you po sa inyo, mga Dabarkads.